So ganyan ba, ganyan. Ayan. Pag ginanyan mo to, yung tubig, unti-unti angat. Kasi pag angat mong ganyan, open yung foot valve doon sa ilalim. Siyempre, papasok yung tubig. Ngayon, ulit-ulitin mo na to hanggang sa mapuno tong tubo na to. Ganyan. Ganun lang mga idol. Tingnan nyo dito. Aagas na yung tubig. Ayan o, tingnan nyo. Malapit na to. Eh, bumibigat na. Ayan. Oh, ayan oh. Lumabas na yung tubig oh. Ganun. Ganun lang kasimple. So, hindi na kailangan na magsalin, lalo na wala kayong gamit, wala kayong tabo. So, ganito ako palagi pag maglagay ng tubig dyan sa tubo. <laughs> So, ayan oh. Puno na. Puno na. Agas na yung tubig. Ipasok natin to dito. Dito sa butas. Yeah, ayan. Okay.